Hello guys, what's up? Kumusta po kayo dyan? Maulan po kanina kaya naka-jacket tayo ngayon. Eh, holiday po ngayon kaya hindi po kami nagbukas ng tindahan din dahil konti lang po ang ano, bumibili dahil maulan, malamig, kaya naka-jacket po tayo. Ngayon nagpunta po kami dito sa Junction Luna, Abulug, Cagayan para bumili ng gagamitin sa pagluluto bukas. Siyempre, nandyan yung yeast, baking powder, cooking oil, cornstarch, all-purpose flour, mga harina, iba-ibang klaseng harina, mga flavor. Ito powder para gagamitin gamit tayo. Gagawa tayo ng tinapay ulit para back to normal. Magtinda ulit bukas sa harapan ng school, sa tindahan. Update lang po ako. Ayan, dito kami sa North Point. Ayan, North Point. North Point. Kung doon sa Manila may All About Baking at saka ano pa ba doon sa mall. Nasa Bulacan ako, All About Baking ako. Kami bumibili ng pang baking. Dito sa Cagayan, North Point. Madami naman, may Alexa, Sari-Sari Store, saka North Point. Madami, kaya lang ito yung pinaka center ng bilihan ng mga, o, ng, ng mga tungkol sa baking. Mas mura pati dito. Dito sa North Point. Pinaka-sentro kasi ito, Junction Luna, Junction Luna, Abulug. Sentro ng papasok ng Apayao, Cagayan Valley, Cagayan, ganyan, Abulug. Siyempre, back to business po tayo bukas. Konti lang yung bit-bit ko, pero mabigat na. Konti lang yan. Yan, pinamili ko for only one week ulit. Tayo ulit. One week sa store. Yan po yung bilihan. Close po sila pag Sunday. Kaya ngayon holiday po. Holiday ngayon, kaya bukas naman sila ngayon. Ayan guys. Update lang ako. North Point. Yung sa kabila nito, ginagawa nila, gagawa sila ng Jollibee. First ever Jollibee Corporation dito sa Abulug. First ever, ever, sabi nila. Yan pa yung unang, unang Jollibee dito. Pero meron na sa Aparri. Meron Jollibee sa Aparri. Dito wala pa. Yan pala.
Pag bumibili ako pang, pang one week lang guys. Sa susunod plano kong bumili, mag-wholesale sana ako ng flour at saka cooking oil. At saka sugar. Kaya lang yung sinakyan ko, madami kaming bitbit kasi farmer din yun, nagpa-vulcanize ng gulong. Nagpa-vulcanize siya ng gulong, kaya mabigat na pag bibili ako ng madami. Padala ko na lang siguro sa Misuyo na lang kami. Guys, update lang. Market, mar, nag, namalengke tayo. Hindi naman pala, actually, hindi naman palengke ito. Hindi naman palengke ito ngayon kasi bilihan dito sa pwesto. <laughs> Bilihan dito sa pwesto. Back to business ulit. Kaya busy day na naman. Kanina, katulad kanina, nag-general cleaning ako ulit sa kwarto ng nanay ko. Palit din ng kurtina. Hindi ko na na-vlog. Hindi ko na na-vlog. Hindi ko na na-vlog. Ayan. Kunti lang yung binili ko pero okay na yun pang isang linggo. Kulang pa yan kasi may, ma may pwesto talaga sa market kami bibili. Yung pang lomi namin. Pang lomi namin.
Ayan, thank you for watching. Have a wonderful day. God bless. Ingat po tayong lahat. Madiskarteng hanay ang tawag natin dyan. Kaya magsipag. Magsipag. Magsipag para sa ekonomiya. Ika nga, para sa mga anak. Kaya business, ganun talaga. Ang pagyaman ng isang tao ay nasa, ano daw, nasa kamay. Hindi sa kapalaran. Pag magsipag, siyempre, konting kita, paikot. Ganun talaga guys. Bye. Thank you for watching. God bless.